Ah, ikaw pala yung mayor, ha?
Wag. Baka hindi mo matapos yung 4 na taon.
Una siyang nakilala bilang anak ni Da King Fernando Poe Jr. Pero hindi nagtagal, nakagawa rin siya ng sariling pangalan sa showbiz. Taong 2010, nang manalo siya bilang Best Actress sa Cinemalaya Independent Film Festival para sa pelikulang Mayohan. Nang taong ding iyon, nanalo rin siya ng Best Actress Award sa FAMAS para naman sa pelikulang Sagrada Familia.
Ang sorry ay para sa mga bagay na hindi mo sinasadya. Hindi yung mga bagay na ginusto mo at paulit-ulit mong ginagawa. So this marriage is over. I'm done. I'm done!
Kung bago ka pa lang sa ating channel, at mahilig ka sa mga ganitong klaseng content, ay iniimbitahan ko kayong mag-subscribe, at pindutin mo na rin ang bell icon, para lagi kang updated, pag nag-upload ako ng mga bago kong video. Si Lourdes Virginia LOVI Moran Poe ay ipinanganak noong February 11, 1991. Siya ay anak ng action star na si Fernando Poe Jr., kay ROWENA MORAN na dati ding actress. Si ROWENA MORAN ay nakasama ni FPJ sa pelikulang Kapag Puno na ang Salop, 1987. Si Poe ay pinalaki ni Moran bilang isang single mother. Siya ay pampublikong ipinakilala ng kanyang ama noong 2004, sa panahon ng kanyang kampanya sa pagkapangulo. Sa pamamagitan ng kanyang ama, mayroon siyang dalawang nakatatandang kapatid, sina Senator Grace Poe at DJ Ron Ian Poe, at sa pamamagitan ng kanyang ina, mayroon siyang nakababatang kapatid na babae, ang mang-aawit na si Mariel. Si Poe ay kaklase din ni Bela Padilla. Nagtapos si Poe ng high school noong 2007 sa Kolehiyo San Agustin sa Makati. Pagkatapos ay kumuha siya ng mga kurso sa International Academy of Management and Economics at Miriam College. Inendorso ni Poe ang kanyang kapatid na si Grace noong 2016 Philippine General Election at 2019 Philippine Senate Election. Noong August 26, 2023, pinakasalan ni Poe ang British movie producer na si Monty Blencowe sa Cliveden House malapit sa Berkshire, England. Taong 2006, nang mapili si Poe ng isang international singing duo na nagngangalang Same Same, para itanghal kasama nila ang kantang Without You, na kasama sa debut album ng duo ang The Meaning of Happy. Noon ay una siyang nakatambal ni Cogie Domingo sa youth-oriented drama na Love to Love.
Ang kanyang pinakamalaking acting break ay dumating nang gumanap siya sa karakter ni Crystal Maisog sa hit 2006 dramang Bakekang. Ang kanyang co-star na si Sunshine Dizon ang nagtulak sa kanya na sumali sa show business bilang isang artista. Ang kanyang pagganap at pag-arte sa Bakekang ay nakakuha ng kritikal na papuri, at tinanghal bilang Best New Female TV Personality sa 21st PMPC Star Awards for Television. Noong 2007, isinama si Poe sa Zado, Pulis Pangkalawakan, isang Philippine spin-off ni Shaider, bilang isang mamamahayag sa pahayagan, na malapit na kaibigan ng pulis na si Alexis Lorenzo, ginampanan ni Marky Cielo, na naging superhero na si Zado Green. Noong 2008, nanalo siya ng New Movie Actress of the Year Award sa 24th PMPC Star Awards for Movies para sa pelikulang Shake, Rattle and Roll 9. Ang kanyang Bloom Solo Concert sa Music Museum ay ginanap noong October 16, 2008. Ang kanyang pangalawa ay nasa ilalim din ng titulong Sony BMG. Kasama rin siya sa pelikula Paukay Ukay by Regal Entertainment. Nakasama rin siya sa TV series na La Lola, 2008, at Ang Babaeng Hinugot sa Aking Tadyang, 2009. Si Poe ay lumabas sa TV5 youth-oriented drama na Lip Gloss. Dati ay hindi siya pinayagan ng GMA Network na sumali sa serye ayon sa patakaran ng network, na nagsasaad na ang kanilang mga talento sa kontrata ay exclusive sa kanilang network. Ipinagtanggol ng kanyang manager na si Leo Dominguez ang kanilang hakbang na nagsasabing, walang existing contract si Lovi sa GMA. Simula noon, hindi na lumabas si Poe sa alinmang palabas ng GMA Network. Nabalita rin na nag-entertain siya ng mga alok mula sa kalabang network ng GMA, ang ABS-CBN, hanggang sa nagpasya ang kanyang manager na tanggapin ang offer ng GMA na e-cast si Poe sa bagong sitcom na Show Me the Money. Noong 2010, naging regular siyang host sa GMA Sunday Noontime Variety Show na Party Pilipinas. Noong June 2010, lumabas siya sa independent film na Mayohan kung saan nanalo siya ng kanyang unang acting award, ang Cinemalaya Independent Film Festival Award para sa Best Actress.
Oh my God! Wait a minute.
Pagkatapos ng 15 taon sa GMA Network, lumipat si Poe sa ABS-CBN noong September 16, 2021. Ang una niyang proyekto na drama sa telebisyon ay ang Philippine adaptation ng Flower of Evil kasama si Piolo Pascual. Mula noon ay inilunsad niya ang kanyang sariling kumpanya ng produksyon na Zest Lovi Productions sa pakikipagtulungan kay Montgomery Blencowe, The Prince Heist, bilang executive. Noong 2023, natanggap niya ang kanyang unang screenwriter credit para sa Netflix film na Seasons, na pinagbidahan ni Carlo Aquino bilang lead kasama si Poe. Noong Pebrero taong 2023, Nagbalik si Martin kasama ang aktres na si Lovi Poe at isang ensemble cast sa TV adaptation ng 1986 film na Batang Quiapo. Ito ay nilikha ni Pablo S. Gomez at pinagbidahan ng yumaong Fernando Poe Jr. Si Martin ay magsisilbi rin bilang co-director, co-writer, at co-producer ng serye sa ilalim ng kanyang kumpanya sa paggawa ng pelikula. Ginawa sa ilalim ng Dreamscape Entertainment at ng CCM Film Productions ni Coco Martin, ang action drama na Batang Quiapo ay nagsisilbing instrumento para ipakita ni Coco ang marami pa niyang talento. Noon pa man ay gustong umarte ni Lovi Poe kasama ang aktor na si Coco Martin. Inihayag din ni Lovi na sa mga pelikula ng kanyang ama, ang 1986 classic ang kanyang top choice.
Pag nakarinig ng putok ng baril yan, magtatakbuhan din yan. Eh di subukan natin.
Natapos ni Poe ang paggawa ng pelikula ng Regal Entertainment na Guilty Pleasure, isang drama thriller na pelikula sa direksyon ni Connie Macatuno, at panulat ni Noreen Capili.
Anong kaso? Your Honor, this woman is not a criminal. She protected herself from the man who was meant to protect.
Nirenew niya ang kanyang kontrata sa skincare ni Gracie Angles na Ever Skincare Depot, SCD, bilang celebrity endorser mula noong 2022. Ikinasal na si Lovi Poe kay Montgomery Blencowe, isang British noong August 26, 2023, ganap na 5 p.m. sa sikat na Cliveden House sa Berkshire, England. Si Montgomery Blencowe ay Hollywood movie producer na nakabase sa Los Angeles, California. Ang kasalan ay dinaluhan ng mga malalapit na kaibigan at kamag-anak nina Lovi at Monty. Matagal na inilihim ni Lovi na engaged na sila ni Monty pero inamin niya ang tungkol dito nung magpunta siya ng London para sa paghahanda sa kanilang kasal.
To savor this moment.
Maraming salamat sa muling panunood, hanggang sa dulo ng aking video. At huwag kalilimutang mag-subscribe, at pindutin mo na din ang notification bell, para lagi kang updated pag nag-upload ako ng mga bago kong video. Thank you for watching.